Yung mga katongs, nakakapagpapatubig na nga po kami dito. Bali si Dingdong at saka si Abo ang nagkuha ng tubig. Ako, nagmakina ako ron, nag-araro. Linis ko po yung tataniman natin ng sili. Inulit ko yung tudling. So, tapos dinaanan ko yung gilid doon para maging ano yung kanal, lumalim. So nakakarami na nga pala yung dalawa eh. Bali, pinatabaan nga po kahapon yan. Dilig. Di ko na nga na-vlog ano. Ang pinataba yan, urea at saka calcium nitrate. Then, ngayon, ayan, pinababasa ako para banlaw. Tapos yung talong, inanuhan ko rin ng pataba kahapon, binudburan. Pero ito, budbud na lang po yan, hindi ko na pinadilig. Ang ginawa ko po, pinatutubigan ko pagkayaring patubigan, binubudbud ko po sa malapit sa puno yung pataba. Yung sili lang po ang pinadilig ko kasi pinahaluan ko ng ano yun eh, ng fungicide. Ito, may halo din to, nakahalo sa pataba. So habang nagpapatubig ako rito, nagpapataba si Batot, si Ayan kasama ko. Namatay kaya sa one side to? Tulis eh, no? Isprayan ko lang ng one side dyan. Pagka namang lumaki ng laki na po yung talong, itataklob na po yung lupa niyan. I-adjust natin dito yung kanal. Bali, mangyayari, iipitin na po yung puno niyan. Bali, dito na magiging kanal niya sa gawi rito. Tataklob lang yung lupa. Tapos sa kabila, yun, papakanal na rin ako ron. So, ito yung kabila na lang, hindi ko napatabaan. Pinabasa ko lang ngayon yung sili. Pinabanlawan para maano yung pataba. Itong gawin rito, hanggang dun sa dulo yung talong, napatabaan ko rin kahapon yan. <clears throat> So, ito na lang side na ito. Pagkayari naman nilang magpatubig. Oo, mamaya or bukas. O, mamaya lang, pwede na rin ako magpataba rito para konti na lang matira bukas. Kaya, Ayan, ito. Napataba ay na napatubigan na itong sili. Mayari nila maaga, didiretso ko na dito sa talong para makabawas ako dito. Ito, tinaanan ko nga po yung gilid dito ng disco. Tapos papipilapil natin mamaya. Pipila-pila mamaya ano. Para yung tubig hindi sumasabog sa tudling. Dire-diretso sa baba. Ngayon ang gagawin ko, magkaharang-harang na lang tayo dyan. So ayan yung makina. Ayan, susuli ko na rin ito mamaya. Ayan. So yun mga katongs, kakain na po kami ng tanghali dahil tanghalian na. <clears throat> Pasensya na kayo, ano, medyo kumakuha pa yung lalamunan. <clears throat> Kahapon talaga sakit. So ayan, alas 12:38 na nga po. Kain muna kami ng tanghalian. Ayan, nagdala si Tita Conching ng kain po tayo. Yun eh, sarap na ito, gulay. Wala pa tayong ganong kan dito mga katongs eh. Pagka ano, ayusin namin to. Pagka nakaluwag-luwag na, ayusin namin yan at lalagay tayo ng lamesa. <clears throat> Ito muna. Kasama ko nga pala ngayon si Dingdong at si Abo. Nagpahinga si Bato.
Pasensya na kayo at medyo makalat yung loob ng kubo natin. <clears throat> Maayusin din natin yan. Sa ngayon, inuuna lang natin munang magtanim para may lumalaki na tayong gulay. Ayan, nagbigay din si Kuya Mar, yung kapitbahay ko rito ng ulam. Ayan, oh. Yan, thank you Kuya Mar. Tapos, ayan, pritong talapia. Dala ni Tita Conching. Naku po, dami nating ulam. Kain po tayo, mga katongs. Kain na. Ah. Daming kanin pinadala ni Tita Conching. Oh, ayos na ayos siya. May merienda si Dingdong. Ako. Ayan, sa tubig mo, sa inumin mo na lang hugasan. Daming ulam mo. Ito masarap, gulay. Uy, giniling. Kain po tayo. Tsaka pritong isda. Ayun. Konjo. Oh. Ha? Ayun. Oh, buwan mo. Ayun pala. Ayun pa isa. Ayun, tingin kayo. Kaya na, may bangko na rin dyan. Ay, lamesa. Oh, hello kayo. Hello ka. Shoutout ka. <laughs> Panoorin mo ah. Oh, shoutout ka na. Shoutout ka.
Hello, hello.
<laughs> Ano pangalan mo?
Andre.
Andre? Eh yan.
Ponso.
Ponso? Ah, mukhang nilasing lang nung bana, Alfonso ah.
Alfonso, tapos Andre.
Okay mga katongs, at uwi na rin kami. Ayan, natapos na. Tapos nang patubigin yung sili. Bali sili lang ano, yung talong itong na lang side na ito. At okay na, no? Natagpos na rin hanggang dito sa gilid ng kubo. Yung talong bukas, ito, tapos sasabayan ko ng pataba dahil yung kabila doon, napataba ko na rin. Tapos pag natapos to, ayan, papatubigin na natin yung tutundusan ng sitaw. Ayan. Sa makalawa, makapagtanim na tayo ng sitaw. <laughs> Ala, agad tayo. Nakuha kasi sa tubig, mahina eh. Pero pwede na yan kung paparte-partehin natin ng araw. Halinhinan sila, ano. Hindi natin kayang pagsabay-sabay ng patubig niyan. Kaya ayan, bukas yung talong na ito, sabay pataba. So ayan, uwi na rin kami. Ay, daan muna kami kay Sir Peter. Dadaan po muna kami ron. Medyo hapon na rin. Ayan, 4:30. Okay, ito, daan tayo kay Sir Peter. Ay, kay Sir Joji pala. So, ano. Kabila, kabila. Kanina tanghali tayo pinapupunta kaso hindi ko maiwanan yung patubig. Ya, ya, ya. Ayos. Tulog ata si Sir. Ayun. Hindi ako makaalis sir kanina. <laughs> Ngayong hapon na lang ako. Ay, pinapatubigin po.
Tumpok na lang, kalamansi.
Ah, hindi nyo na pinapagusa.
Ayun, yung pampote.
Ano na? Ano dito?
Sana? Ah? Ah, maganda. Tara, hulihin natin yung bibe. Sir, alin yung kwan, yung bibe? Uy. May manok pa si sir na kwan, 45 years. <laughs> May manok pa si sir na 45 years. Ah. Pinababawasan ni sir ng pakpak yung bibe. Tara. Linya. Ay, sayang yung mga malunggay oh. Kumulang. No? Sayang yan. Putulin mo. Ano na? Dahan-dahan ang itlog yan. Baka mapisa ng itlog. Lumilipad kasi eh. Tanggalan kita ng pakpak na yan. Dito mo tapon mo. Yan.
Uy.
<laughs> Ay, hindi pantay. Pero ma. Huli mo nga.
Lilip na yung kabila.
Ibara ako.
Yan din.
Hindi na pantay.
Wala eh, nakaupo pala ro.
Alin na?
Diyan na may itlog, diyan.
Ah, ayan, meron.
Ih, kunot na naman.
Uli niyo isa, papantay ka.
Ayo, ikot ka no. Hindi papasok.
Ayan, isa.
Kalikot.
Dali.
Eh, alin mo
Ah.
yung saging.
Teka lang ah. Sisilipin nyo.
Hindi na ata yung pinutulan eh.
Hindi ah, hindi na pantay.
Hindi pala.
Marami na itlog. Ay, yung isa.
Yung pinain ko yung isa, nakain niya.
Kunin mo yung kan doon.
Hindi yung isang magulang.
Ayun, yung isa pa. Yung Peking duck, hindi na ano.
Hindi na, hindi man lumalayas.
Ganda ng mga manok oh. Lalaki.
Yung may tuktok lang ang nangingitlog eh.
Parang matamlay yung puti ah.
Eh, yung isa natuluyan na, kinulong, di ba kinulong natin? Eh, binili ko pa ng pansubong pansipon.
Eh, ganaw yan.
Natodas din. Nagkain ng berde. Kasi,
Hindi pa sir magulang.
di ba?
<clears throat> Hindi pa magulang yung saging.
Hindi na sarap. Kapanood ng basketball mamaya.
<laughs> Ito yung nabili nyo kay Sir Wency, sir.
Wow.
Yung galing kay Sir Wency.
Alin?
Itong bibe.
Oo.
Kuhanin nyo yung itlog.
Hindi, pampain ko yun. Hindi mo sa kulungan yung marami. Hindi, sa kulungan bakal. Doon mo na kaya ay mailagay.
Yung palabas. Alin na?
Yung kulay orange doon.
Sano?
Yung doon, pinakapugad mo.
Alin yung orange po?
Yung plastic ng damit. Nandiyan sa simento, di ba? Oo, yung simento.